Oh guys, makita ninyo sitwasyon it daan nga bahay guys, yung nakatira dito guys. Oh, ito po yung nakatira dito guys, yung may-ari dito. Oh, yan si Donna. Ang kasama niya dito guys, yung mama niya, matanda na rin, senior na, mga seventy na plus edad. Ito po yun guys, makaawa yung mga pang ano nila, pang konsumo guys. Nahirapan na po sila pag ano, paghanap ng masasaing na pang ano guys, yung bigas. Hindi naman sila makatrabaho ng magpaano sila, magpa ano araw-araw magpasahod eh, kasi mga babae lang sila guys nagkatira dito. Yung mama niya matanda na rin. Ito ang ilang tinitirahan guys. Oh. Maliit lang guys. Dito sila matulog. Pag makagabi na guys, doon sila sa ibabaw matulog. O, sino bang makakita sa vlog ko nga ito guys, sa video nga ito, sinong maawa po sa kanila, sana mapansin ninyo po. Eh, kasi dapat ito tinutulungan ito mga klaseng tao eh, kasi ma makakaawa sila guys, wala silang masasaing, maghanap buhay mahirap guys. Maghanap na lang sila ng lubi para kuprasin nila. Pag maano na matuyo, ibenta nila para makabili sila ng bigas. Hmm, mo ni mama ni Donna. Matanda na, mahirap yung maghanap ng hanap buhay. Way laki. Anak ka magdengag Donna, ug muuwan mabasa. Di ta kadengag. Dito siya magsasaing guys. Oh.
Gamit mo pa ninyo.
Hirap guys, di ba? Pag mag-ulan hindi makasaing kasi mabasa.
Asiga na ba na tinuod? Uy, asiga.
Sino makakita sa video nga ito, sana po mapansin ninyo para matulungan sila. Kahit konti lang. At least maano, makatulong tayo. Eh kasi ako, wala pa akong kita, wala akong pira. Ika bibigay sa kanila guys. Naawa po ako sa kanila. Kahit konti lang.
Mm, yan ang mama guys, matanda na rin.
Medyo pa.
Sila rang dalawa nakatira dito guys sa ilang bahay. Yung pangbili nilang bigas, maghanap sila ng lubi. Ibilad nila pagka magtuyo na, ibenta nila para makapalit, makabili sila ng bigas.
Amo ko mga ay ah, bago
Sana po mapansin yun, yung video nga ito guys. Si Donna guys, may, may kapansanan siya sa pag-iisip guys. Ito siya.
Ang nga sugnod kuwang pagsugnod ari dapit ibabaw. Dugangi pa nagsugnod.
Yung mga sobra-sobrang mga blessings guys.
Pabi?
Sana maawa po kayo dito sa aking video nga mapansin ninyo ito.